Aries, mag-ingat sa pagtitiwala, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pera, maging maingat din sa pagsasalita sa pamilya upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Ang gabay ay nagbigay ng paalala na mag-ingat sa iyong mga kilos, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong mahilig magyabang upang maiwasan ang galit at hindi inaasahang gastos. Maging maunawain din sa mga salitang maririnig mula sa iyong mga kapatid. Ang mga gabay ay nagbibigay ng gabay upang manatili kang kalmado, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, maging maingat sa pagbabahagi ng iyong kaalaman o opinyon, dahil maaaring pagsimulan ito ng inggit at galit ng iba. Iwasan din ang pag-inom ng alak, lalo na sa gabi, ay nagbibigay ng paalala na maging mapagmatsyag, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, mag-ingat sa pagbubuhat ng mabibigat at sa paglalakad upang maiwasan ang aksidente. Iwasan din ang paggastos ng malaki, lalo na sa dapit hapon, upang hindi maubos ang iyong pera. Ang gabay ay nagbibigay ng babala upang ikaw ay maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, maging mahigpit sa iyong mga desisyon ngayong araw, lalo na pagdating sa pagtulong sa iba. Huwag magsalita ng pabigla-bigla upang hindi masira ang relasyon sa iyong mga kapatid. Ang gabay ay nagpapayo na maging maingat sa bawat hakbang, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, mag-ingat sa pakikipag-usap, lalo na sa mga chismis, dahil maaaring magdulot ito ng negatibong enerhiya pagdating sa pera. Huwag ding uminom ng labis na malamig na tubig upang maiwasan ang mga isyo sa kalusugan. Ang gumagabay ay nagbigay upang maiwasan ang mga problema, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, maging maunawain sa iyong mga kapatid at magulang ngayong araw, iwasan din ang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin at tiyahin upang maiwasan ang hindi kinakailangang gastusin. Ang gabay ay nagpapayo na maging maingat sa iyong mga desisyon, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Scorpio, maging alerto sa mga sasakyan at sa pagtawid upang maiwasan ang aksidente. Iwasan din ang pag-inom ng alak kung may kasama upang makaiwas sa gastos at mga hindi inaasahang aberya sa kalusugan. Ang gumagabay ay nagbibigay ng paalala na mag-ingat sa bawat galaw, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig. Kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Sagittarius, iwasan ang mga biro tungkol sa pag-ibig ngayong araw dahil maaaring magdulot ito ng problema. Huwag magpakabusog sa gabi upang maiwasan ang anumang abala sa iyong kalusugan. Ang gumagabay ng kalikasan ay nagbibigay ng babala, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maghinay-hinay sa pagbubuhat ng mabigat upang mapanatili ang kalusugan. Umiwas din sa mga kaibigang palaging usapan ang pera upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin. Ang liwanag ng buwan ay nagbigay ng babala para sa iyong kapakanan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, maging mapanuri sa bawat kilos, lalo na kung may balak kang magbiyahe, maiiwasan mo ang pagkawala ng mahalagang gamit kung magiging alerto ka. Iwasan din ang mainit na diskusyon upang hindi magdulot ng alitan. Ang gabay ay nagbigay ng gabay para sa iyong proteksyon, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, ang haba ng pasensya ang kakailanganin mo ngayong araw, lalo na sa trabaho. Iwasan ang mga taong mahilig magpakyot dahil maaaring magdulot ito ng problema sa pera. Ang gabay ay nagbibigay ng babala na maging maingat sa pakikitungo, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.